Mga idol, atin pong pag-uusapan ang request ng Top Rank Promotion sa WBO tungkol kay Teofimo Lopez at Oscar De La Hoya. Mabibigyan daw ng title shot si Ryan Garcia sa 140. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Hiniling ng Top Rank sa WBO na gawing super champion si Teofimo Lopez sa 140, na maglalagay sa kanya sa posisyon na maging mandatory challenger sa undisputed welterweight champion na si Terence Crawford, sa WBO belt sa 147, na kasalukuyang nangunguna sa number 1 contender ay si Alexis Rocha. Maaaring pagbigyan ng WBO ang kahilingang ito ng Top Rank, pero hindi pa rin ito nangangahulugan na si Teofimo Lopez ang makakakuha ng titulo laban kay Crawford, dahil baka hindi na siya babalik sa 147-pound division.
At si Jaron Boots Ennis naman ang mandatory challenger sa IBF, at sinabi ni Terence na wala siyang interes na kalabanan siya dahil ang gusto lang niya ay mga legacy fight laban kina Canelo Alvarez at Jermell Charlo. Marami na ang mga tagahanga na nararamdaman na di plano ni Crawford na kalabanan si Boots dahil maaari niyang sirain ang lahat para sa kanya, at hindi maasahan ni Terence kung siya ay aakyat ng timbang tulad ni Errol Spence Jr. para sa kanilang laban ngayong Hulyo, at si Boots ay mas pipiliin na magstay sa naturang dibisyon para makakuha ng title belt. Maaaring mapilitang bakantehin ni Crawford ang kanyang IBF at WBO belt, o kaya aalukan ni Crawford si Boots para makuha niya ang kapakipakinabang na laban kontra kay Teofimo. Gayunpaman, si Boots ay malamang na hindi papayag sa ganong kasunduan, kaya tiyak na iiwan ni Crawford ang kanyang IBF title para maiwasan ang posibleng pagkatalo kay Boots dahil masisira nito ang kanyang pagkakataong makalaban ng malaking pera laban sa mananalo alinman kina Canelo Alvarez at Jermell Charlo.
At sa pangalawang istorya ay ang pahayag ni Oscar De La Hoya.
Iminungkahi ni Oscar De La Hoya na ang susunod na laban ni Ryan Garcia ay maaaring isang 140-pound na titulo, at ang kanyang susunod na laban ay maaaring maganap sa Nobyembre, pero ang kanyang kalaban ay nananatiling hindi pa kilala, ayon kay De La Hoya, ang tagapagtatag ng Golden Boy Promotions. Gayunpaman, ipinahiwatig ni De La Hoya na may posibilidad na ang laban na iyon ay para sa 140-pound title ng WBA. Kamakailan ay pumirma sa Golden Boy Promotion si Ohara Davies ng England. Si Davies ang number 1 140-pound contender ng WBA belt na kasalukuyang hawak ni Rolando Romero. Gayunpaman, naghain si Romero ng exemption sa sanctioning body dahil sa pinsala. Ang WBA ay kasalukuyang naghihintay kay Romero para magbigay ng patunay ng kanyang pinsala. Si De La Hoya ay nagbabanta ng legal action kung hindi mareresolba ng WBA ang usapin sa napapanahong paraan.
Sa isang panayam kamakailan, si De La Hoya ay tila nagpahayag ng isang senaryo kung saan, kung aalisin si Romero sa kanyang titulo, si Davies at Garcia ang maglalaban, na umiiwas sa hierarchy, para dito. Si Garcia, na hindi pa nanalo ng titulo sa 135-pound ay kasalukuyang number 6 sa 140-pound class ng WBA, at nakuha ni Romero ang WBA 140-pound title na kontrobersyal na panalo noong Mayo laban kay Ismael Barroso. Hanggang dito na lang mga idol.